After nga mga brad ng isang linggong puro trabaho, bigyan naman natin ng quick break ang mga sarili natin. Naisipan ko nga ayain si Boss Kate na magpunta ng Barangay Dinadiawan para magkape, breakfast at makapag-relax na rin kami. Pero dahil budgetarian lang kami mga brad, ay maghahanap lang kami ng spot na pwedeng sabitan ng hammock at pwede magtimpla ng kape, may lilim at good to go na yun mga brad. Kaya't kung katulad nyo kami na walang malaking budget, ganito lang, walang arte, pero may magandang spot, good na good na. Ganitong date lang mga brad, sapat na sapat na. Kita nyo naman, napaka-relaxing at presko ng paligid. Disclaimer mga brad, this video was taken before Pepito landfall in Barangay Dinadiawan. Kaya nga sa ngayon mga brad, hindi ko alam kung anong kondisyon ng spot na to. So samahan nyo kami mga brad, mag quick coffee ride tayo dito sa Barangay Dinadiawan. Let's go! 6:20 ng umaga mga brad nang umalis kami dito sa Barangay Benihan, Maria Aurora. 57 kilometers, 1 hour and 23 minutes ang biyahe namin. Yan ang sabi ni Google Map. Parang naging 23 minutes yung biyahe namin dahil sa ganitong view. Sobrang nalibang kami sa biyahe. Pagdating nga namin dito sa Barangay Dinadiawan, konting ikot lang mga brad at nakakita na rin kami ng spot. Habang nagsiset up nga ako mga brad ng camping chair at camping table natin, ay sobra ka nang marerelax sa napakagandang view ng karagatan at sobrang tahimik ng paligid. After nga natin mga brad mag-set up ng camping chair, camping table at sinabit ko na rin yung hammock para makapag-relax si Boss Kit, ay kumain muna tayo ng pandesal habang nagagrind nitong ating masarap na Arabica coffee beans. Para sa mga brad nga pala natin dyan na mahilig sa nature tripping, marerecommend ko sa inyo na magbaon kayo ng ganito, lalo't kung mahilig kayo sa kape. Mas maganda kasi ito mga brad kaysa sa 3-in-1 na coffee. Bili lang kayo mga brad ng manual na grinder, moka pot at portable stove na magaan lang naman dalhin. Shoutout nga pala mga brad sa ating gamit na cups at sa mga gusto makatikim ng coffee ng Kape Kise ay matatagpuan nyo kami sa Maria Aurora Public Market mga brad. Tapat lang din ito ng any bake shop. So kita-kits dyan mga idol, tikman nyo yung kape natin. Ganito siguro mga brad pag tumatanda ka na, or ganito ka rin ba na mas pinipili mo yung tahimik at preskong lugar kaysa makipagsiksikan sa mall at manood ng sine. At hindi nila alam na mas tipid yung ganitong trip kaysa yung sa trip nila. Pero sabi nga ng iba, kanya-kanyang trip yan. So yun mga brad, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo yung video natin. At baka pwede rin ako makahingi ng isang share, isang like at isang follow dyan mga brad kung hindi ka pa nakapollow. Para magkaroon tayo ng mas marami pang kaibigan mga brad. So hanggang dito na lang, mag-ingat kayo lagi. See you! At sana makasama ko kayo minsan sa ating video. Bye-bye!